Ato isa, Sena isa, ang simula ng pag-asa. Sa isang maliit na barangay sa probinsya ng Bulacan, kung saan ang mga palayan ay umaalon sa hangin at ang mga bahay ay gawa sa nipa at kawayan, lumaki si Maria Santos. Siya ay isang dalagang dalawamput dalawa taong gulang, na may mga mata na puno ng pangarap, kahit ang buhay ay puno ng hirap. Ang kanyang ama ay pumanaw noong siya ay bata pa, dahil sa sakit na hindi nagamot dahil sa kahirapan. Ang kanyang ina, si Aling Rosa, ay labandera, na nagtatrabaho mula umaga hanggang gabi para buhayin si Maria at ang kanyang dalawang nakababatang kapatid. Isang gabi, sa ilalim ng ilaw ng gasera, nakita ni Maria ang pagod sa mukha ng kanyang ina. "Nanay," sabi niya, habang hawak ang kamay nito, "magtatrabaho ako sa Maynila. Hindi ko na kayo pababayaan." Umiyak si Aling Rosa, pero alam niya na kailangan ito para sa kinabukasan ng pamilya. "Anak, mag-iingat ka," sagot niya. "Ang lungsod ay puno ng pagsubok, pero naniniwala ako sa iyo. God bless you, Maria." Kinabukasan, bitbit ang isang lumang bag at isang maliit na krus na bigay ng kanyang ina, sumakay si Maria sa bus patungong Maynila. Sa kanyang puso, may dalawang bagay, ang pangarap na makaahon sa hirap at ang panalangin na ang pag-asa ay hindi kailanman mawawala. "Panginoon," bulong niya habang nakatingin sa labas ng bintana, "bigyan mo po ako ng lakas at pagkakataon." Ato isa, Sena dalawa, Vida Diria. Sa Maynila, natagpuan ni Maria ang kanyang bagong buhay bilang kasambahay sa isang malaking bahay sa Makati. Ang amo niya, si Amare Santos, ay mayaman ngunit strikto, at ang bahay ay puno ng mamahaling gamit, mga chandelier na kumikinang, sahig na marmol, at mga pintura na mas mahal pa kaysa sa isang taon niyang sahod. Araw-araw, alas singko ng umaga, bumangon si Maria upang maglinis. Nagwawalis siya ng sahig, naglalaba ng damit ng pamilya, at naghahanda ng pagkain, mula sa almusal hanggang hapunan. Ang kanyang sahod, limang libong piso sa isang buwan, ay halos lahat ipinapadala sa kanyang ina sa probinsya upang pambili ng gamot at pagkain para sa kanyang mga kapatid. Sa palengke, si Maria ay nakikipagtawaran para makabili ng murang gulay. "Ate, bawasan mo naman," sabi niya sa tindera, habang iniisip ang kanyang budget. Minsan, nakikita niya ang mga kaibigan ng amo na tumatawa at nagtuturuan sa kanyang simpleng damit. "Kasambahay lang yan," bulong nila, na parang hindi naririnig ni Maria. Sa kanyang puso, nadarama niya ang bigat ng paghuhusga. Ngunit hindi siya sumusuko. Sa gabi, sa maliit niyang kwarto sa likod ng bahay, siya ay nagdarasal. "Panginoon, alam ko po na may plano ka para sa akin. Huwag mo po akong iwan." Sa katahimikan, naririnig niya ang mga ingay ng lungsod, busina, tawanan, at ang kanyang sariling pag-asa na nananatili sa kabila ng lahat. Ato isa, Sena tatlo, ang pagdating ng bisita. Sa gitna ng kanyang abalang buhay bilang kasambahay, isang araw ay nagbago ang lahat para kay Maria. Habang siya ay naglilinis ng sala, na may basang-basahan sa kamay at pawis sa noo, dahil sa init ng Maynila, biglang tinawag siya ng kanyang amo, si Amare Santos. "Maria, halika rito," sabi nito ng may kaunting kaba sa boses, habang hawak ang telepono. Si Maria, na nakabihis ng simpleng duster na punit-punit sa gilid mula sa paulit-ulit na paglalaba, ay lumapit ng mabilis, iniisip na may nagawang mali. "Ano po, ma'am?" tanong niya, habang pinupunasan ang kamay sa kanyang apron. Si Mister Santos, na nakaupo sa malambot na sofa na may mga unan na gawa sa mamahaling tela, ay nagpaliwanag, "May darating na bisita bukas mula sa Dubai. Si Sheikh Ahmed Al-Mansour, isang kaibigan ng asawa ko sa negosyo. Siya ay isang bilyonaryo na may malaking kumpanya sa langis at real estate. Kailangan mong maghanda ng espesyal na pagkain, Filipino dishes na may twist, tulad ng adobo at lumpia, pero siguraduhin mong malinis at perpekto ang lahat. Huwag mong pabayaan, ha? Ito ay mahalaga para sa negosyo namin." Si Maria ay tumango, ngunit sa loob-loob niya, kinakabahan siya. Paano kung magkamali ako? Ako ay simpleng probinsyana lamang, iniisip niya, habang naalala ang kanyang buhay sa barangay kung saan ang pinakamayamang tao ay may simpleng tindahan. Kinabukasan, maaga pa lang ay nagtrabaho si Maria ng buong lakas. Naglinis siya ng buong bahay, mula sa sahig hanggang kisame, habang ang amoy ng bagong pulish ay pumuno sa hangin. Sa kusina, siya ay nagluto ng maingat, ang adobo na may matamis na saus, lumpia na puno ng gulay at karne, at bibingka para sa dessert. Habang hinihiwa ang sibuyas, umiiyak ang kanyang mga mata. Ngunit hindi lamang dahil sa sibuyas kundi dahil sa kanyang sariling mga pangarap. Balang araw, sana may dumating na pagbabago, bulong niya sa sarili, habang nagdarasal ng lihim. Biglang, narinig niya ang tunog ng sasakyan sa labas, isang itim na limusin na kumikinang sa araw. Si Sheikh Ahmed ay dumating, matangkad at elegante, nakasuot ng puting thobe na may gintong detalyado, at may amoy ng mamahaling pabango na hindi pa nararanasan ni Maria. Habang siya ay naghahain, aksidenteng nahulog ang isang kutsara, at doon nagsimula ang kanilang unang pagtatagpo, isang sandali na magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Ato isa, Sena apat, ang unang pagsubok. Sa gitna ng kanyang abalang buhay bilang kasambahay, isang araw ay nagbago ang lahat para kay Maria. Habang siya ay naglilinis ng sala, na may basang-basahan sa kamay at pawis sa noo, dahil sa init ng Maynila, biglang tinawag siya ng kanyang amo, si Mister Santos. "Maria, halika rito," sabi nito ng may kaunting kaba sa boses, habang hawak ang telepono. Si Maria, na nakabihis ng lumang duster, isang kupas na asul na damit na may maliit na butas sa manggas mula sa maraming buwan ng paggamit, ay lumapit ng mabilis, iniisip na may nagawang mali. "Ano po, ma'am?" tanong niya, habang pinupunasan ang kamay sa kanyang apron na may bahid ng sabon. Si Mister Santos, na nakaupo sa malambot na sofa na may mga unan na gawa sa mamahaling tela mula sa ibang bansa, ay nagpaliwanag, "May darating na bisita bukas mula sa Dubai. Si Sheikh Ahmed Al-Mansour, isang kaibigan ng asawa ko sa negosyo. Siya ay isang bilyonaryo na may malaking kumpanya sa langis at real estate. Kailangan mong maghanda ng espesyal na pagkain, Filipino dishes na may twist, tulad ng adobo at lumpia, pero siguraduhin mong malinis at perpekto ang lahat. Huwag mong pabayaan, ha? Ito ay mahalaga para sa negosyo namin." Si Maria ay tumango, ngunit sa loob-loob niya, kinakabahan siya. Paano kung magkamali ako? Ako ay simpleng probinsyana lamang, iniisip niya, habang Naalala ang kanyang buhay sa barangay kung saan ang pinakamayamang tao ay may simpleng tindahan lamang. Kinabukasan, maaga pa lang ay nagtrabaho si Maria ng buong lakas. Naglinis siya ng buong bahay, mula sa makintab na sahig na marmol hanggang sa mga bintana na kumikinang sa sikat ng araw. Sa kusina, siya ay nagluto ng maingat, ang adobo na may matamis na saus na may kaunting toyo at suka, lumpia na puno ng sariwang gulay at karne, at bibingka na may amoy ng niyog na inihurnong perpekto. Habang hinihiwa ang sibuyas para sa lumpia, umiiyak ang kanyang mga mata. Ngunit hindi lamang dahil sa sibuyas kundi dahil sa kanyang sariling mga pangarap na parang malayo pa rin. Balang araw, sana may dumating na pagbabago, bulong niya sa sarili, habang nagdarasal ng lihim sa kanyang krus na palaging nakasabit sa kanyang li. Biglang, narinig niya ang tunog ng isang limusin sa labas, isang itim na sasakyan na kumikinang sa araw, na parang salamin na sumasalamin sa kanyang simpleng buhay. Si Sheikh Ahmed ay dumating, matangkad at elegante, nakasuot ng puting thobe na may ginto sa mga gilid, at may amoy na mamahaling pabango na oud na hindi pa nararanasan ni Maria. Ang kanyang mga mata ay malalim, puno ng kumpiyansa ngunit may bahid ng kalungkutan, na parang may lihim na dinadala. Habang siya ay naghahain ng mga pagkain sa malaking mesa na may puting mantel, nararamdaman ni Maria ang mga tingin ng pamilya Santos at ng kanilang mga kaibigan. Huwag kang magkamali, bulong ng kanyang amo sa isang matalim na tono, na parang si Maria ay hindi karapat-dapat na maglingkod sa harap ng isang bisitang tulad nito. Sa gitna ng hapunan, habang inilalagay ni Maria ang isang baso ng tubig sa harap ni Sheikh Ahmed, ang kanyang mga daliri ay nanginginig dahil sa kaba. Biglang, nadulas ang baso mula sa kanyang kamay, at ito ay bumagsak sa sahig na marmol, na gumawa ng malakas na tunog na parang sumabog sa katahimikan ng silid. Pasensya na po, sabi ni Maria, habang yumuyuko upang pulutin ang mga piraso ng baso, ang kanyang mukha ay pulang-pula sa hiya. Ang lahat ay tumingin sa kanya, si Mrs. Santos na may galit na tingin, ang mga kaibigan na may halong pagtawa sa kanilang mga mata. Pero si Sheikh Ahmed, sa kanyang malalim na boses na may accent Arabe, ay nagsabi, "Huwag kang mag-alala, miss. Mga baso lang yan. Ano ang pangalan mo?" Ang kanyang mga mata ay may kakaibang init, na parang nakikita niya si Maria hindi bilang isang kasambahay, kundi bilang isang tao. Sa sandaling iyon, sa gitna ng kanyang kahihiyan, nadama ni Maria ang isang kislap ng pag-asa, isang bagay na hindi niya inaasahan, na parang sinasabi ng tadhana na ang kanyang buhay ay malapit nang magbago. Matapos ang insidente ng nahulog na baso, ang mga araw ni Maria sa bahay ng mga Santos ay nagkaroon ng kakaibang kulay. Tuwing umaga, habang naglilinis siya ng sala, nararamdaman niya ang mga mata ni Sheikh Ahmed na sumusulyap sa kanya mula sa malaking bintana kung saan siya ay umiinom ng kape. Ang kanyang thobe ay laging puti at malinis, ngunit ang kanyang ngiti ay may init na hindi maipaliwanag ni Maria. Sa isang umaga, habang siya ay nagdidilig ng mga bulaklak sa hardin, ang amoy ng sariwang damo at rosas ay humalo sa hanging dala ng umaga sa Makati. Si Ahmed ay lumapit, hawak ang isang tasa ng kape na may amoy ng kardamom, isang tradisyon mula sa Dubai. "Maria, magaling ka bang mag-alaga ng bulaklak?"
Tanong niya, na may kakaibang lambing sa boses. Si Maria, na kinabahan ngunit natuwa, ay sumagot, "Opo, sir. Sa probinsya po, sanay kami sa pag-aalaga ng halaman kahit mahirap ang buhay." Ang kanilang pag-uusap ay nagsimula ng simple, tungkol sa mga bulaklak, pagkain, at ang buhay sa Pilipinas. Si Maria ay nagkwento tungkol sa kanyang barangay, kung saan ang mga bata ay tumatakbo sa palayan at ang mga matatanda ay nagtitipon sa ilalim ng puno ng mangga para magkwentuhan. Ang kanyang boses ay puno ng pagmamalaki sa kabila ng kahirapan, at ang kanyang mga mata ay kumikinang habang naglalarawan ng mga hapunan ng pamilya na may simpleng adobo at kanin. Si Ahmed, na nakikinig ng maigi, ay nagbahagi rin ng kanyang buhay. Sa Dubai, ang mga gusali ay mataas, pero minsan, pakiramdam ko ay malayo ako sa tunay na kaligayahan. Ang kanyang mga salita ay parang hangin na dumampi sa puso ni Maria, na nagbigay ng kakaibang pakiramdam, isang halo ng kaba at pag-asa. Isang araw, habang si Maria ay naghahanda ng almusal, mga pandesal na mainit pa mula sa oven at kape na may tamis ng asukal, si Ahmed ay lumapit muli. "Maria, gusto mo bang maglakad sa labas mamaya? May park malapit dito," sabi niya, na may ngiti na parang nag-aanyaya sa isang bagong mundo. Si Maria ay nagulat, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinawakan ang tray ng pagkain. "Po, ako po, sir. Baka po hindi pwede," sagot niya, habang naalala ang mga salita ng kanyang amo. "Huwag kang magmalaki, Maria." Pero si Ahmed ay tumawa ng mahina. "Hindi ito tungkol sa pera o posisyon. Gusto ko lang makilala ka." Sa sandaling iyon, ang tunog ng mga ibon sa labas, ang amoy ng pandesal, at ang init ng umaga ay parang nagyelo sa oras. Si Maria, sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, ay nadama ang isang kislap ng pag-ibig, isang bagay na hindi niya inaasahan sa kanyang simpleng buhay bilang kasambahay. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, naroon ang takot. Paano kung ito ay isang panaginip lamang? Paano kung ang mundo ay humusga sa amin? Sa mga sumunod na araw, ang puso ni Maria ay parang bulaklak na unti-unting namumukadkad sa init ng isang hindi inaasahang pag-ibig. Tuwing umaga, habang naglilinis siya ng sala, nararamdaman niya ang mga mata ni Sheikh Ahmed na sumusulyap sa kanya mula sa malaking bintana kung saan siya ay umiinom ng kape. Ang kanyang thobe ay laging puti at malinis, ngunit ang kanyang ngiti ay may init na hindi maipaliwanag ni Maria. Sa isang umaga, habang siya ay nagdidilig ng mga bulaklak sa hardin, ang amoy ng sariwang damo at rosas ay humalo sa hanging dala ng umaga sa Makati. Si Ahmed ay lumapit, hawak ang isang tasa ng kape na may amoy ng kardamom, isang tradisyon mula sa Dubai. "Maria, magaling ka bang mag-alaga ng bulaklak?" Tanong niya, na may kakaibang lambing sa boses. Si Maria, na kinabahan ngunit natuwa, ay sumagot, "Opo, sir. Sa probinsya po, sanay kami sa pag-aalaga ng halaman kahit mahirap ang buhay." Ang kanilang pag-uusap ay nagsimula ng simple, tungkol sa mga bulaklak, pagkain, at ang buhay sa Pilipinas. Si Maria ay nagkwento tungkol sa kanyang barangay, kung saan ang mga bata ay tumatakbo sa palayan at ang mga matatanda ay nagtitipon sa ilalim ng puno ng mangga para magkwentuhan. Ang kanyang boses ay puno ng pagmamalaki sa kabila ng kahirapan, at ang kanyang mga mata ay kumikinang habang naglalarawan ng mga hapunan ng pamilya na may simpleng adobo at kanin. Si Ahmed, na nakikinig ng maigi, ay nagbahagi rin ng kanyang buhay. Sa Dubai, ang mga gusali ay mataas, pero minsan, pakiramdam ko ay malayo ako sa tunay na kaligayahan. Ang kanyang mga salita ay parang hangin na dumampi sa puso ni Maria, na nagbigay ng kakaibang pakiramdam, isang halo ng kaba at pag-asa. Isang araw, habang si Maria ay naghahanda ng almusal, mga pandesal na mainit pa mula sa oven at kape na may tamis ng asukal, si Ahmed ay lumapit muli. "Maria, gusto mo bang maglakad sa labas mamaya? May park malapit dito," sabi niya, na may ngiti na parang nag-aanyaya sa isang bagong mundo. Si Maria ay nagulat, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinawakan ang tray ng pagkain. "Po, ako po, sir. Baka po hindi pwede," sagot niya, habang naalala ang mga salita ng kanyang amo. "Huwag kang magmalaki, Maria." Pero si Ahmed ay tumawa ng mahina. "Hindi ito tungkol sa pera o posisyon. Gusto ko lang makilala ka." Sa sandaling iyon, ang tunog ng mga ibon sa labas, ang amoy ng pandesal, at ang init ng umaga ay parang nagyelo sa oras. Si Maria, sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, ay nadama ang isang kislap ng pag-ibig, isang bagay na hindi niya inaasahan sa kanyang simpleng buhay bilang kasambahay. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, naroon ang takot. Paano kung ito ay isang panaginip lamang? Paano kung ang mundo ay humusga sa amin? Ang pagdating ni Maria sa Dubai ay parang isang panaginip na hinintay niya mula nang siya ay bata pa sa probinsya ng Bulacan. Ang mga tore ng lungsod, na kumikinang sa ilalim ng araw tulad ng mga diamante, ay nagbigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam ng pagkamangha at takot. Ang kanyang simpleng bag, na puno ng mga damit na binili sa palengke, ay parang hindi bagay sa mga marmol na sahig ng malaking bahay ni Sheikh Ahmed, na puno ng mga antigong florera, mamahaling kurtina, at mga ilaw na parang bituin sa gabi. Pero ang tunay na liwanag ay nagmula sa ngiti ni Ahmed, na naghihintay sa kanya sa balkonahe, habang ang amoy ng jasmine mula sa hardin ay humalo sa mainit na hangin ng disyerto. "Maria, maligayang pagdating sa aking mundo," sabi niya. Ang kanyang boses ay puno ng pagmamahal na parang musika sa mga tainga ni Maria, na nakasuot pa rin ng simpleng blusa at palda, ngunit may mga mata na puno ng pangarap. Ang paghahanda sa kasalan ay nagsimula sa isang paglalakbay ng pagtangga. Si Maria ay dinala sa isang bautike sa Dubai, kung saan ang mga mananahi ay nagtrabaho ng buong gabi upang gawin ang kanyang damit pangkasal, isang puting gown na may pinong borda ng ginto, na inspirasyon ng parehong tradisyong Filipino at Arabo. Habang sinusukat niya ang damit, ang kanyang mga kamay, na dating magaspang mula sa paglalaba, ay dahan-dahang humaplos sa malambot na tela, at ang kanyang refleksyon sa salamin ay parang isang prinsesa mula sa isang kwentong hinintay niya noong bata pa. "Ito ba talaga ako?" bulong niya, habang ang mga luha ay dahan-dahang dumaloy sa kanyang pisngi, na parang mga perlas na nahulog sa sahig. Ang mananahi, isang matandang babaeng Arabo, ay ngumiti at nagsabi, Ang pag-ibig ay nagpapaganda sa lahat, anak. Sa bahay ni Ahmed, ang mga paghahanda ay puno ng kulay at tunog. Ang mga mang-awit ay nag-ensayo ng mga awiting Filipino tulad ng Ikaw at mga tradisyonal na awiting Arabo, habang ang mga dekorasyon ay pinagsama ang mga tradisyon, mga veil at cord para sa seremonyang Katoliko, at mga lanterna na nagbibigay ng mainit na liwanag para sa kulturang Arabo. Si Maria ay naglakad sa hardin, kung saan ang mga bulaklak ng sampagita ay inilagay sa tabi ng mga rosas ng disyerto, at ang amoy ng mga ito ay nagbigay sa kanya ng kakaibang kapayapaan. Pero sa kabila ng kagalakan, may takot sa kanyang puso. Paano kung hindi ako tanggap ng pamilya niya? Paano kung ang aking nakaraan bilang kasambahay ay maging hadlang? Sa gabing iyon, habang nagdarasal siya sa harap ng isang maliit na altar na may krus at kandila, narinig niya ang boses ni Ahmed. "Maria, ikaw ang aking pag-asa. Handa akong ipaglaban ka." Ang kanyang mga salita ay parang hangin na nagdala ng kanyang mga pangamba palayo, at sa unang pagkakataon, nadama ni Maria na ang kanyang buhay ay tunay na nagbabago. Ang araw ng kasalan ay parang isang panaginip na hinintay ni Maria mula nang siya ay batang naglalaro sa palayan ng Bulacan, kung saan ang tanging liwanag sa kanyang buhay ay ang mga kwento ng pag-asa ng kanyang ina. Sa isang magarang venue sa Dubai, na napapaligiran ng mga palmera at lanterna na kumikinang tulad ng mga bituin sa disyerto, ang seremonya ay isang paghahalo ng kultura ng Pilipinas at Arabo. Ang mga bisita, mula sa mga kaibigan ni Sheikh Ahmed na nakasuot ng makukulay na thobe hanggang sa pamilya ni Maria na bihirang makapunta sa lungsod, ay nagtitipon sa ilalim ng isang kanopi na pinalamutian ng mga sampagita at rosas ng disyerto. Ang amoy ng mga bulaklak ay humalo sa matamis na pabango ng insenso, habang ang tunog ng isang violin na tumutugtog ng Ikaw ay nagbigay ng malambot na simponya sa mainit na hangin ng gabi. Si Maria, na nakasuot ng puting gown na may burda ng ginto at isang veil na dahan-dahang gumagalaw sa hangin, ay naglakad patungo kay Ahmed, na nakatayo sa altar na may ngiti na puno ng pagmamahal at pag-asa. Ang kanyang thobe ay pinalamutian ng mga detalye ng pilak, at ang kanyang mga mata ay parang nagsasabi, "Ito ang simula ng ating forever." Habang ang pari ay nagsagawa ng seremonyang Katoliko, ang tradisyonal na veil at cord ay inilagay sa kanilang mga balikat, isang simbolo ng pagkakaisa na nagpaalala kay Maria ng mga kwento ng kanyang lola tungkol sa pag-ibig na tumatagal. Ang mga bisitang Arabo ay nagdagdag ng sayaw na tinatawag na dabke, na may masiglang tunog ng tambol na nagbigay ng kakaibang saya sa okasyon. Si Maria, habang hinawakan ang kamay ni Ahmed, ay nag-isip sa kanyang nakaraan, ang mga araw ng paglalaba, ang mga tingin ng paghuhusga mula sa mga amo, at ang kanyang panalangin sa Diyos para sa isang himala. "Panginoon, salamat po sa pag-ibig na ito," bulong niya sa kanyang puso, habang ang mga luha ay dahan-dahang dumaloy, na parang mga perlas na sumasalamin sa liwanag ng mga lanterna. Pagkatapos ng seremonya, ang mga bisita ay nagdiwang sa isang hapunan na puno ng adobo, lumpia, at mga tradisyonal na pagkaing Arabo tulad ng hummus at lamb kebab, na nagbigay ng kakaibang pagsasanib ng kanilang mga mundo. Pagkatapos ng kasal, si Maria at Ahmed ay nagsimula ng kanilang bagong buhay. Sa kanilang honeymoon sa isang villa sa tabing dagat ng Dubai, kung saan ang mga alon ay dahan-dahang humampas sa dalampasigan at ang mga bituin ay kumikinang sa kalangitan, si Maria ay nagdesisyon na gamitin ang yaman ni Ahmed para sa kabutihan. Siya ay naglunsad ng isang charity para sa mga mahihirap na bata sa Pilipinas, na nagbibigay ng mga scholarship at pagkain. Sa isang araw, habang namimigay ng mga libro sa isang barangay, si Maria ay ngumiti at nagsabi, "Ang tunay na yaman ay ang pag-ibig at pag-asa." Ang kanyang buhay, mula sa pagiging kasambahay hanggang sa pagiging asawa ng isang bilyonaryo, ay naging inspirasyon sa lahat na naniniwala sa kapangyarihan ng pag-asa. Matapos ang kanilang kasalan, ang buhay nina Maria at Sheikh Ahmed ay parang isang bagong kabanata sa isang aklat ng mga himala. Sa kanilang villa sa tabing dagat ng Dubai, kung saan ang mga alon ay dahan-dahang humahampas sa pampang at ang mga bituin ay kumikinang sa kalangitan tulad ng mga lanterna sa kanilang kasalan, si Maria ay nagising tuwing umaga na may ngiti sa kanyang labi. Ang kanyang dating kwarto sa likod ng bahay ng mga Santos, na maliit at puno ng amoy ng sabon at pawis, ay napalitan ng isang silid na may malalaking bintana na nagpapakita ng asul na dagat at ng mga palm tree na yumuyuko sa hangin. Ang kanyang mga kamay, na dating magaspang mula sa paglalaba ng mga damit ng iba, ay ngayon ay hinahaplos ang malalambot na kumot ng kama at ang mga rosas na dinala ni Ahmed mula sa hardin. Ang amoy ng jasmine at dagat ay pumupuno sa hangin, at ang tunog ng mga alon ay parang isang awit na nagpapaalala kay Maria ng kanyang mga panalangin noong siya ay kasambahay pa lamang. Ngunit ang tunay na pagbabago ay hindi sa yaman ng kanilang bagong tahanan, kundi sa puso ni Maria. Isang umaga, habang sila ay nag-almusal ng mga pandesal na hinintay ni Maria mula sa Pilipinas at Arabic coffee na paborito ni Ahmed, siya ay nagbahagi ng kanyang pangarap. "Ahmed, gusto kong gamitin ang ating yaman para tumulong sa mga mahihirap sa Pilipinas, lalo na sa mga bata na tulad ko noon, na nangangarap ng mas magandang buhay." Ang kanyang boses ay puno ng determinasyon, at ang kanyang mga mata ay kumikinang tulad ng mga bituin sa disyerto. Si Ahmed, na nakasuot ng simpleng puting damit at may ngiti na puno ng pagmamalaki, ay sumagot, "Maria, ikaw ang aking inspirasyon. Gawin natin ito ng sama-sama." Ang kanyang mga salita ay parang hangin na nagdala ng bagong pag-asa sa puso ni Maria, na dating puno ng takot sa paghuhusga ng mundo. Bumalik si Maria sa Pilipinas, kasama si Ahmed, upang simulan ang kanilang charity. Sa isang barangay sa Bulacan, kung saan ang mga palayan ay umaalon pa rin tulad noong kanyang pagkabata, si Maria ay nagtayo ng isang maliit na paaralan para sa mga batang mahihirap. Habang namimigay ng mga libro at uniporme, ang mga bata ay tumingin sa kanya na parang isang anghel, at ang mga magulang ay nagpasalamat na may mga luha sa kanilang mga mata. "Salamat, ate," sabi ng isang batang babae na may kupas na damit, na nagpaalala kay Maria ng kanyang sarili noong bata pa. Sa sandaling iyon, habang ang amoy ng bagong pintura ng paaralan at ang tunog ng tawanan ng mga bata ay pumuno sa hangin, nadama ni Maria ang tunay na kahulugan ng yaman. "Ang pag-ibig at pag-asa ang nagbibigay ng buhay," bulong niya, habang hinawakan ang kamay ni Ahmed, na nakatayo sa kanyang tabi, na may ngiti na nagsasabing ang kanilang pag-ibig ay hindi lamang para sa kanila, kundi para sa lahat na naniniwala sa himala ng pag-asa.